So yun, what's up guys? Yan. Again, welcome sa aming channel, Habitski TV. So for today's video guys, dito tayo sa Uma. At mag-update tayo kung ano na yung ano dito. Si Kalbo. Kalbo kasi yung tawag namin sa nagmi-maintain nito eh. So, yun nga. Ito, bumili tayo ng bagong bota. Yan, dahil ito ang ating magiging content, magsasaka. So, kailangan natin ng safety para sa paa. So, ayan. Update ko kayo guys. Ito yung daanan, oh. Ayan. At panahon ngayon eh, medyo maulan. Yan oh, makulimlim. Pero okay lang ito. Sana eh, wala namang masyadong bagyo ngayon. Taong ito. Para maganda yung ani natin. So, update ko kayo guys. Maya maya. Pero yan, okay naman tong bota na nabili natin. 41 ng size. Medyo may allowance ng konti sa pako. So, talagang maganda pagka nakabota tayo is safety. So, ayan. So, ayan guys, oh, mula rito. Ayan. Yun, hanggang doon sa may akasya. Tsaka doon, yun oh. Sa may puno na yun. Ito yung tataniman natin ngayon. By April, eh, mapagpaani na. 3 months kasi yan guys eh. Yan, ito naman ang tanim ng ano, kalabasa. Yan oh. Yan siya doon, may ano siya doon oh. Oh, kubo-kubo. Kasi pag ito namumunga na, kailangan din bantayan. May mga ano rin eh, mga ano ba, nag-aabang. Nag-aabang sa bunga. Hindi na ba naghihirap? Ayaw na maghirap. Gusto eh, ano lang, madalian lang. So ayan. Tingnan natin to sa lupa oh. Yun oh. Sa tubig pala. Oh. Dito tayo dumaan oh. Oh, ang lalim.
So ayan, at naputulan na rin itong ano, akasya. Kasi itong side na to guys, kailangan talagang putulan kasi yung ano dito, hindi na arawan. So hindi maganda ang tubo ng palay pagka hindi na arawan. Masyado na kasing malawak yung ano nung ano eh, nung lilim. Kaya sayang naman. Kahit mga tatlong sako makakuha ka doon. O ayan. Butit na ano na niya na to, kalbo. So ayan o. Ayan. Ayan, hanggang doon. Yan yung mga pinagputulan niya. Gagamitin daw niya yan. Ayun, daming ano doon oh. Mga ibon. Yung inain. Ito yung itatanim. Nakababad dito. Tama kasi babad yan eh. Para tumubo. Ayan, mata natin doon. So yan guys. Yan. Hanggang doon. Doon yung patataniman natin ngayon. Yan oh. Bali mga tatlong sako. Tatlong sakong binhi ang ilalagay natin dito. Oh, may palaka. Palaka oh. Yan. Maganda rin tumambay dito mga kababayan oh. Pagka stress ka sa buhay, ayan. Talang dito sa uma. Oh. Raganas.
Ayan, hintayin natin yung ano, pagtra-tractor nito, yung ano, at kukunan natin. So ayan guys, hanggang dito lang muna. At maraming maraming salamat po. Please subscribe. Bitski TV po. Update ko po kayo sa kaganapan dito sa ating uma. Bye bye guys. Happy New Year sa lahat. Maraming maraming salamat po. God bless.